Hello mga ka-moment. Um, namatay na rin yung sinave ko kaninang pusa mga ka-moment, yung muntik nang malunod, namatay na rin siya. And then isa na lang yung natira dun sa anak ni L. Lima lahat yung anak ni L ay. Isa na lang yung natitira, ayaw pa din niyang pa didihin, kaya bumili muna ako ng alternative na milk para sa kanya. Ito si Saver, oh, pinangalanan ko na mga ka-moment na Saver. Papadedehin ko siya kung dedede. Nag-research naman ako sa Google kung pwede. Pwede naman daw yung mga evap na milk. Pero nag-order na ako sa online ng milk niya. Sana naman mabuhay ito mga ka-moment. Kawawa naman siya. Hmm? Saver! Saver! Baby. Ayan, oh, dedede na. Ayaw kasi padedehin mga ka-moment ng mama niya. Siguro kulang pa ito sa, sa days bago ipanganak. Kaya ganun. Opo, wait lang. Papadedehin ko na muna mga ka-moment. Try natin kung dedede. Meron akong konti muna nilagay kong milk tapos syringe. Hello! Mm-mm. Dede, dede, dede. Opo. Yan, dede. Hmm? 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 Down, down. Hmm? Down, down. Wait lang, wait lang, baby love. Hindi, hindi. Wait lang, wait lang. Wait lang. Hmm? Paano ko ba, paano ba kita anuhan, be? Sorry, sorry. Hindi, hindi, hindi. Opo, sorry, sorry, bebe. Mm-mm. Mm. <laughs> Mm. Sarap, sarap, sarap. Sarap. Hmm? Gusto mo yun? Hmm? Opo. Mm-mm, mm-mm. Mami, wait lang, wait lang, wait lang. Hindi man, hindi man. Hindi man, hindi man.
Yay! Isa pa, isa pa. Yay! Mm. <laughs> Nadede siya mga kamoment. Napapainom ko. Mm. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Yay! <laughs> Mm-hmm. Opo. Mm-mm. Hindi, hindi. Mm-mm. Gusto mo pa? Gusto mo pa? Gusto mo pa? Kulang pa yun? Kulang pa, no? Mm, wait lang, wait lang, wait lang. Open your mouth. Open, open. Sorry, sorry, sorry. Mm. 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 Ano po? Ay! Sorry, sorry. Binubo mo din? Ah, sorry. Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi. Ah, ah. Ah, sorry, sorry. Mm, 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 mm. Opo. Hindi man, hindi man, hindi man, hindi man. Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm. No, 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 no. Mm. Opo. May wait lang, wait lang. Wait lang, Saver, Saver. Mm. Atas, atas, atas. No, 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 no. Mm.